Sinalakay ng Department of Migrant Workers ang isang recruitment agency na iligal umanong nag-aalok ng trabaho sa ibang bansa. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Pasado alas 11 ng tanghali, binulaga ng Department of Migrant Workers ang isang job recruitment firm sa Mandaluyong City. Pinasok ito mismo ni DMW OIC Undersecretary Hans Cacdac, hindi para bisitahin o inspeksyonin, kundi ipasara. Napag-alaman kasi ng DMW na iligal ang operasyon ng firm dahil nag-aalok sila ng trabaho sa ibang bansa kahit hindi naman sila lisensyado na gawin ito.
Ang risk ng illegal recruitment is yung peke yung trabaho, number one. Kung may trabaho man, substandard yung inaalok. And then number three, nananagaan ng pera na hindi naman dapat maningil ng pera.
Ang siste, naniningil pa ng 110,000 pesos ang naturang ahensya sa kanilang mga binibiktima. Malakihan rin ang kanilang operasyon dahil 2021 pa lang sila nagsimula, pero meron na silang mga branch sa Batangas, Nueva Ecija at Pampanga. Pero lahat ng ito ipinasara ngayong araw at naghahanda na ngayon ang DMW para magsampa sa kanila ng kaso.
Maraming nakasabit doon sa pader nila, sa dingding nila. At wala ni isa doon sa mga nakasabit na mga certificate, walang license from the DMW. So, this is simply illegal recruitment under the law, and we will forward a case to the Department of Justice.
Hindi pa sigurado kung ilan ang naging biktima ng firm, pero sa 8 buwang pagmamanman ng DMW, nakita rin nila na kahit online, nag-aalok din ito ng trabaho papuntang abroad na ikinabahala naman ng kagawaran. Kaugnay nito, nakapagtanggal na ng 10,800 na Facebook post at 4,683 na TikTok Reels ang DMW na pawang mga nag-aalok ng illegal na trabaho sa abroad.
Alam naman natin kung gaano kadaling mag-set up ng Facebook page, di ba? So, we really have to be more careful at of course vigilant tayo from our side, but on the other hand, dapat vigilant din yung mga job applicants natin.
Paalala naman ng kagawaran sa publiko, umiwas at huwag basta-basta maniniwala sa mga nag-aalok ng trabaho online. Mas mabuti sa lisensyado pa rin na recruitment agency magsumite ng aplikasyon. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.